Kumusta mga kasaliksik? Sa pagunlad ng ating mga teknolohiya ay mayroong mga imbensyon na lumalabas sa publiko na talagang bumabago sa ating buhay, kung saan kasabay ng pag-unlad ng ating mundo ay umuunlad din ang pang-araw-araw nating pamumuhay. Kaya mula sa pakikipag-usap gamit lamang ang ating daliri hanggang sa sasakyan na tumutulong sa buhay ng lahat ng tao, ay pag-usapan natin ang sampung nakamamanghang imbensyon na hindi alam ng publiko. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, S G N L. Alam mo ba na pwede tayong makipag-usap at sumagot sa tawag sa ating telepono gamit lamang ang ating mga kamay? Ito ay dahil sa S G N L na isang bagong imbentong smartwatch na gumagamit ng vibration mula sa ating buto para dalhin ang tunog sa ating pandinig. Kakailanganin lamang nating ilagay ang daliri ng kamay kung saan nakasuot ang S G N L papunta sa ating tenga upang makonek ang vibration at marinig natin ang tawag ng sobrang dali at linaw. Kagaya din ng ibang smartwatch ay may iba ding function ng S G N L na makatutulong sa iyo na mapadali ang iyong pang-araw-araw na pamumuhay kagaya ng pakikinig ng musika o kaya i-monitor ang iyong heartbeat at iba pa. Number nine, Lonoset Pro Monofin. Nangarap ka bang lumangoy na parang isang sirena o isda nung ikaw ay bata pa? Kung oo ay nakakasigurado akong matutuwa ka matapos mong malaman ang imbensyong ito na tinatawag na Lonoset Pro Monofin na hindi lamang tutulong sa'yo para matupad ang iyong pangarap na lumangoy na parang isang isda, kundi ay makatutulong din para mas mapabilis ang iyong paglangoy sa tubig. Kung saan ang subukan nito ni Michael Phelps na kilala sa pagiging sikat na Olympics winner sa larangan ng swimming ay napatunayan na mas bumilis ang kanyang paglangoy matapos niyang gamitin ang monofin. Number eight, Hair Washing Robot. Hindi naman makukumpleto ang ating listahan kung hindi tayo magbibigay ng imbensyon na nanggaling sa bansang Japan, na kilala sa kanilang kakaiba at nakamamanghang teknolohiya, kung saan isa na rito ang hair washing robot na kasalukuyang ipinakikilala sa publiko. Ang hair washing robot ay isang automatic device na ginagamit ngayon sa mga parlor ng bansa kung saan makikita kung gaano sila kabilis at kahusay maghugas ng buhok na ayon sa mga gumawa nito ay nakadisenyo upang matulungan ng mga matatanda at mga taong hirap makakilos upang maayos na malinisan ang kanilang buhok nang hindi sila nahihirapan.
Number seven. Hashmi Classic. Sa panahon natin ngayon kung saan ang pakikipag-usap ay ginagawa na sa virtual na pamamaraan, ay talaga namang kailangan natin ng maayos at malinaw na mikropono upang malinaw na marinig ang ating mga sinasabi, kung saan ang imbensyong ito na tinatawag na Hashmi Classic ang isa sa pinaka nakatutulong sa atin upang malinaw at maayos tayong makipag-usap. Ang Hashmi Classic ay para bang mask na nilalagay sa ating bibig kung saan dahil sa harang sa paligid nito ay talagang makakansela ang lahat ng ingay maliban na lamang sa ating boses, kung kaya't magiging malinaw at madaling maintindihan ang ating bibigkasin. Number six. Friend Super. Kung ikaw ay madalas na gumagamit ng bisikleta o kaya skateboard, ay nakakasigurado akong nanaisin mong magkaroon ng napakahusay na helmet na ito na tinatawag na Friend Super, kung saan hindi lamang siya kilala sa kanyang katibayan, kundi pati na rin sa pagiging madali kung ito ay ating dadalhin sa kadahilan ng napapaliit ang sukat ng helmet na nakatutulong upang mailagay natin siya kahit pa sa ating mga bag. Meron ding twelve vents na matatagpuan sa helmet na nakatutulong naman upang malamigan ang ating mga ulo kahit pa sa may init na panahon, habang may rechargeable L E D naman na nakakabit dito na kayang magtagal sa loob ng dalawampung oras na paggamit. Number five. I F I. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroon ng makabagong paraan ng pagpaplantsa ng ating mga damit? Ito ay sa pamamagitan ng imbensyong ito na tinatawag na I F I, kung saan sa loob lamang ng tatlo hanggang anim na minuto ay kaya na niyang tanggalin ng lukot sa labing dalawang damit ng sabay-sabay. Kakailanganin lamang isampay sa dinisenyong hanger ang mga damit at ipasok sa device upang maplantsa niya na ito. At hindi lamang pagplantsa ang kayang gawin ng I F I, kundi pati na rin ang pagpapatuyo ng ating mga basang damit na talagang nagpapakita na sobrang makatutulong ang imbensyon na ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Number four. M S I Liberator. Sa pamamagitan ng ating mga computer ay nakasanayan na natin na ang ating mga kamay ang ginagamit, pero alam mo ba na pwede na rin itong kontrolin gamit lamang ang ating mga paa? Ito ay ang M S I Liberator na nakatutulong para mas mapadali ang pagkontrol sa ating computer kung saan posibleng gamitin ang imbensyon sa paglalaro, pag-e-encode o kahit pa mga shortcuts upang mapabilis ang ating pagkilos sa ating mga computer. Number three. M V B Backpack.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong backpack na hindi lamang ginagamit para dalhin ang ating mga gamit, kundi pwede din gamitin para maging flotation device o kaya bilang isang shield? Ito ay ang M V B backpack na idinisenyo upang kayaning bitbitin ang mga gamit hanggang sa bigat na labing walong kilo. At dahil waterproof ang bag, ay kayang-kaya din itong gamitin bilang isang flotation device sa tuwing tayo ay lalangoy. Sobrang tibay din ng M V B backpack kung saan sinubukan pa nga itong sagasaan sa testing at napatunayan na buo pa din sila at walang sira kahit na nadaanan na ng sasakyan na talagang nagpapakita ng tibay nito, kung kaya't maaari silang gamitin bilang proteksyon sa ating katawan kung sakaling magkaroon ng insidente. Number two is Skoda R S Mega Man Pram. Kadalasan nating nakikita na ang mga nanay ang kadalasang gumagamit ng stroller sa paggala sa kanilang mga anak, sa kadahilan ng madami sa mga kalalakihan ang nahihiya dito. Ngunit nang makilala ng ibang mga tatay ang Skoda R S Mega Man Pram ay tila ba naging hobby na nila ang paggala sa kanilang mga anak, sa kadahilan ng tila ba sasakyan na ang itsura ng stroller na mayroong malalaking mga gulong na talagang napakaangas at kumukuha ng atensyon ng lahat nang makakita rito, na nagiging dahilan para mas madaming mga tatay ang maglabas sa kanilang mga anak matapos nilang mabili ang nakamamanghang stroller na ito. Number one, Hehe Emblem. May matatagpuan tayong kakaibang imbensyon sa syudad ng Manchester sa bansang England na sigurado akong magpapamangha sa'yo. Ang Hehe Emblem ay isang maliit na rail vehicle na ginawa upang maiwasan ang aksidente sa riles na hindi maitatangging tumataas sa paglago ng ating teknolohiya, kung kaya't inimbento ang sasakyan na ito upang hindi na madagdagan ng ganitong mga insidente. Habang tumatakbo naman ang Hehe Emblem gamit ang solar power, kung kaya't hindi siya ginagamitan ng kahit na anong fuel o kaya'y uling na makakadagdag sa pagkasira ng ating planeta. Kung kaya't ang pag-imbento ng Hehe Emblem ay hindi lamang nakatulong sa ating kaligtasan kundi pati na rin sa ating kalikasan. At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga bagong imbensyon ang inilalabas sa publiko kada araw, kung saan ang ilan sa mga ito ay bumabago sa paraan ng pamumuhay ng marami sa atin. Ngunit dapat nating tandaan na kahit pa nakatutulong ito sa ating buhay, ay hindi dapat sila nakasisira sa buhay ng ibang tao. Kaya para sa'yo, anong nakamamanghang imbensyon ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.